Mga kaguhit, good morning. Vlog, mag-update na karon sa atong vlog, mga kaguhit. So continue japon ni, mga kaguhit, no. Sayang kagabi naputol lang atong vlog kay nakuan, mga kaguhit, kanang nalubat ang atong phone. So karon ra makapadayon. So gamay ra po atong battery karon, mga kaguhit. Dapat japon ta diri sa Kay Azul, San Juan, Gingoog City. Kay Azul Beach Resort. So ato mga kaguhit friends na to. Right. Then i-update mo, mga kaguhit, sa atong mural painting. Ano, shout out kang Chio. Shout out ang boss, mga kaguhit. Shout out, mga kaguhit friends. Mga bossing na to na, mga kaguhit. Muna sila itong mga bossing karon. So medyo hangin karon palibot, mga kaguhit. Hangin-hangin karon palibot sa dagat, no. Bye bye. Uy, natilimutan natin, mga kaguhit. Magtagalog pala tayo, Tagalog. So, ito na, mga kaguhit, update ko na kayo sa ating mural painting. So, dito na ako banda sa may music, mga kaguhit. Ayan o. Diyan. Oh, diyan. Lalagyan natin ng graffiti yan, mga kaguhit. Graffiti. So, dito, mga kaguhit. Ayan. Tapos na to, mga bulaklak. Diba? Ang ganda tignan, mga kaguhit, no? Tapos na yan, mga kaguhit, ha, bulaklak. So, dito sa kabila, mga kaguhit, ito yung ano, mga kaguhit, ito yung sea of the Gingoog City, ano, Kay Azul Resort, Beach Resorts, yan. Dereng, deng. Oh, murag layo kay tawon, mga kaguhit, murag siya tinuod ba? Parang totoo, mga kaguhit. Salamat sa mga suporta, ha. Update lang ni, mga kaguhit, update. Pero bukas ko pa ito matatapos. Okay. Alright, yan na lang, mga kaguhit. Update, update tayo mga ya. Ito yung function hall nila dito sa ano, sa Kay Azul. Tara, tara, magsamahan niyo ako, mga kaguhit, ha. Meron lang ako i-retouch na ano, tawag dito, mga kaguhit. I-touch natin yung gray. So, naka roller brush na ako, mga kaguhit. So, gagamitin ko na lang yung paint brush. Tapos, dito, mga kaguhit, ito lang, lagyan na natin ng para maganda. Wait. Oh, napakalaki ng ano, box sa pintura. Oh. Ang laki, sobrang laki, mga kaguhit. Alright.
Sa shout out sa ating mga kaguhit friends, ng mga subscribers. Kumusta kayo lahat mga kaguhit? Kumusta, kumusta, kumusta? So, huwag kalimutan mga kaguhit, mag-subscribe pa rin. Alright, ito tayo. Pa. Pa. Alright. Yan. So ito mga kaguhit, meron akong kinopyahan na no, yung design sa Google na graffiti style siya mga kaguhit. Graffiti style. Meron akong kinopyahan na design. Try natin mga kaguhit ha. Alright. Woo. Tereng, teng. Tereng, teng, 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 teng. Tereng, tereng, teng, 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 teng. Teng, teng. Kaya natin, ano mga kaguhit, di natin inubos yung pag color gray para yung sketching natin mga kaguhit. Diretso na tayo kulay, kulay. So, yung sa design mga kaguhit, pink, pero try natin pink talaga, red lang talaga mga kaguhit, red. So, red, pink. Gawin natin yon. Or red or mas maganda siguro blue mga kaguhit, blue. Ayan. Lagyan natin blue kasi kay asul mga kaguhit. Tin blue. Ayan. Alright. So magpo-focus muna, lagay muna natin dito mga kaguhit ha. Fast forward muna natin, fast forward.
Alright, relax muna tayo mga guhit. Yun lang mga guhit, yun lang. Relax muna tayo. So balik muna tayo sa counter mga guhit. Papakita ko sa inyo yung gawa nating counter mga guhit. Naro, aquarium.
Ako kaya pag unsay report ba unsay pagis
Diba, ayos mga guhit. Alright, bye-bye na mga guhit. Ingat kayo lahat ha. Salamat sa pagtanaw.